Konsehal na wanted sa pagkamatay ng barangay official arestado sa Maguindanao del Norte. Detalye ng balita mula kay Edniel Parrosa, RH52. Edniel, good morning.
Kuya Angel, naaresto na ng Criminal Investigation and Detection Group sa Maguindanao del Norte itong isang municipal councilor na incumbent ngayon sa Datu Salibo, Maguindanao del Sur at inaakusang isa sa mga nasa likod ng pagsabog na ikinasawi ng ilang barangay executive nitong 2023. Sa report na tinanggap ni CIDG Director, Police Major General Robert A.A. Morico, nabatid na dinakma itong 44 anyos na incumbent konsehal sa bisa ng warrant of arrest na inisyu kamakailan ng korte sa Shariff Aguak para sa 2 counts ng murder. Nangyaring insidente ng targetin umano ng pagsabog ang nilalakaran ng grupo ng barangay officials kasama na si punong barangay Jun Silongan ng Pendeten Datu Salibo. Nasawi sa nabanggit na explosion, hindi lamang ang kapitan, kundi maging ang isang barangay kagawad. Maliban naman sa naaresto ng incumbent konsehal, may dalawa't isa pang kapwa-akusado sa parehong kaso. Ito si Edniel Parrosa, nag-uulat para sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Edniel.